I-keep mo na lang sa sarili mo. Baka may makarinig pang iba dyan, ha? Kung magkaroon daw sakali man, no, na magkaroon ng third party ang relasyong to, hindi daw babae yung magiging third party. Daw, ha? Ang magiging third party daw kung sakali ni lalaki ay lalaki din. Nachismis lang sa akin, ha? Huwag niyo na lang sana ipakalat sa iba.
Hi guys! Welcome back to my channel. So yun na nga, nag-live nga ang pambansang Marites na si Xian Gaza. At sabi nga ng iba, nilantad niya na ang mga baho ni Dominic Roque.
Ito malupit dyan.
So, grabe ang mga naglalabasan na chismis tungkol kay Dominic Roque.
Papunta ng aso na
Sabi nga nila walang third party, pero daw pag nagkaroon ng third party, hindi babae ang magiging issue kundi lalaki, ha?
Makita mo iba-ibang aso.
Oh, grabe talaga. At isa pa doon, natuklasan din ni Cristy Fermin na ang condominium pala ay hindi kay Dominic Roque yung tinitirhan niya. Isang kilalang politiko daw ang may-ari ng condominium at boss ito ni Dominic Roque. So nakapasok tayong lahat kung sinong politiko kaya ang boss ni Dominic Roque. At sabi pa daw ng iba, yung pag-propose daw ni Dominic ay planado para daw pag nakasal kay Bea Alonzo ay makahati ni Bea ang kanyang kayamanan. Kasi bilyonarya nga itong si Bea Alonzo. Nakakaloka at nakakagulat ang mga lumalabas na balita ngayon tungkol kay Dominic Roque na parang hindi mo masasabi na totoo ba o hindi. Kaya alam natin na magsasalita din siguro yan si Dominic kung totoo nga ba ang lahat ng ibinibintang sa kanya. Ay naku, nakakaloka. Gusto ko pa naman ang Bea Dom.